Aries, ngayong araw, may pahiwatig na may biglaang darating upang kausapin ka, maaaring sa loob ng bahay o sa labas. Kung kayo'y magkasundo, maaaring magbunga ito ng bagong ideya para sa pagkakakitaan. Gayunpaman, mag-ingat sa pagbabahagi ng impormasyon tungkol sa iba mong proyekto upang maiwasan ang hindi inaasahang abala.
Sa tahanan, umiwas muna sa usaping pera o pagpapirma ng anumang dokumento, siguraduhing malinaw ang iyong paliwanag upang hindi magdulot ng pag-aalala sa mga kasamahan sa bahay.
Sa trabaho, kung may nakakainis na sitwasyon o kasama, kontrolin ang iyong damdamin. Mas mabuting hayaan silang mainis kaysa madala mo ang negatibong enerhiya. Sa pagmamahalan, manatiling malambing at maunawain. Ang pagpapakita ng pagmamahal ay magdadala ng positibong enerhiya sa inyong samahan. Ang payo ng kalikasan. Ngayong araw, hayaang ang sinag ng araw ang maging gabay mo. Harapin ang mga gawain ng may tapang at determinasyon. At ang pahiwatig ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number
Labinsyam, number four, number forty-two, number seventeen, number eight, at sampu. Taurus, ngayong araw, ipinapahiwatig ng iyong gabay na panatilihing seryoso ang pakikipag-usap, maging maingat at huwag agad ipakita ang kabaitan, lalo na kung hindi ka pa sigurado sa intensyon ng kausap. Iwasan din ang magpahiram ng pera sa hindi mo lubos na kilala upang hindi ka mabigla sa di inaasahang gastos. Sa usaping pera, kung may sobrang halaga, mas mainam na gamitin ito para tumulong sa magulang o kapatid. Ang kabutihang ito ay maaaring maging daan upang patuloy na dumaloy ang biyaya sa iyo. Sa trabaho, manatiling masipag at organisado, ang iyong dedikasyon ay mapapansin ng mga nakatataas at maaaring magdala ng positibong pagbabago sa iyong posisyon. Sa pagmamahalan, iwasan ang pagsasalita ng may galit, ang pagpapanatili ng tahimik at mahinahong pakikitungo ay magpapalalim sa inyong relasyon, ang payo ng kalikasan.
Ngayong araw, hayaang ang liwanag ng buwan ang magbigay ng kapanatagan, maging kalmado at matatag sa mga desisyon, at ang pahiwatig ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number lima, number thirty-four, number three, number twenty-seven, number twenty-two, at labing walo. Gemini, ngayong araw, ang pahiwatig ay umiwas muna sa pakikipag-usap sa mga kapatid o kamag-anak sa hapon. Kung may mahalagang usapan, ipagpaliban ito dahil malabo ang tsansang makuha ang inaasahang resulta. Gayun din, huwag munang pumirma sa anumang kasunduan dahil maaaring hindi ito pabor sa iyo. Sa trabaho, magiging maayos ang takbo ng iyong araw, ipakita ang sipag at dedikasyon upang mapansin ng mga nakatataas. Ang pagiging masigasig ngayon ay maaaring magbukas ng oportunidad sa hinaharap. Sa tahanan, kung may bibisitang kamag-anak o kaibigan, maging positibo sa pakikipag-usap. Ang masayang pakikitungo ay magdadala ng positibong enerhiya at maaaring maghatid ng buenas sa inyong tahanan. Sa pera, umiwas sa pagpapautang sa iba, maliban na lang kung magulang ang lalapit, ang pagtulong sa kanila ay magpapalakas ng daloy ng iyong kabuhayan, ang payo ng kalikasan. Ngayong araw, hayaan ang ningning ng mga bituin ang gabay mo, maging masinop at maingat sa bawat hakbang na gagawin, at ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number labing apat, number twenty-seven, number three, number twenty-two, number twenty, at tatlumpu't anim. Cancer, ngayong araw, maging mapanuri sa mga usapan at transaksyong haharapin, timbanging mabuti ang mga sinasabi ng kausap bago magpasya kung itutuloy o hindi ang anumang kasunduan. Mahina ang iyong kakayahan sa paggawa ng desisyon ngayon, kaya't iwasan ang anumang mahahalagang desisyon, maging sa pamilya o ibang bagay, upang hindi magsisi sa hinaharap. Sa usaping pera, ay maayos ang takbo ng pera. Kung may ekstra kang kita, makakatulong ka sa mga magulang o kapatid na nangangailangan. Sa tahanan, bigyan ng pansin ang mga ginagawa ng mga kasambahay at gabayan sila upang maiwasan ang di inaasahang suliranin. Sa trabaho, dumating ng maaga at umiwas sa mga kasamang mahilig sa walang kabuluhang kasiyahan upang makaiwas sa mga hindi kinakailangang gastusin. Sa pag-ibig, panatilihin ang pasensya at lamang sa minamahal upang manatili ang kasiyahan at pagkakaunawaan, ang payo ng kalikasan ng mga bituin.
Maglaan ng oras upang magnilay at pakinggan ang sarili, ang katahimikan ay maaaring magbigay ng tamang direksyon sa iyong mga gawain ngayong araw. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number five, number twenty-nine, number eleven, number four, number twenty-five, at number nineteen. Leo, ngayong araw, posibleng may dumalaw sa iyong tahanan, kung ito ay matagal nang kakilala at may dalang usaping negosyo, kausapin sila ng maayos dahil maaaring may oportunidad na magbukas para sa iyo. Gayunpaman, kung wala namang malinaw na pakay ang bisita, iwasang magtagal sa kwentuhan upang hindi maabala at maiwasan ang mga posibleng abala sa gastusin. Sa pera, umiwas muna sa pagbibigay ng tulong sa pamangkin o pinsan upang hindi mabigla sa di inaasahang gastos. Sa trabaho, mag-ingat sa pagsasalita at siguruhing tapusin ang mga gawain ng maayos, maging maingat sa pakikitungo sa mga kasamahan at iwasan ang pagsasangkot sa mga isyong hindi mo naman kailangang salihan. Ang payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan. Maging bukas sa mga oportunidad ngunit manatiling maingat sa mga taong nakikihalubilo sa iyo. Ang tamang diskarte ay magdadala ng kapanatagan sa iyong araw, at ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number tatlumpu't anim, number two, number twenty-four, number sixteen, number thirty-five, at number twenty. Virgo, ngayong araw, may darating na mahalagang usapan na maaaring magdulot ng positibong resulta sa iyong mga plano. Kung kaya mong magdesisyon agad, gawin ito upang hindi mapigilan ang iyong mga adhikain. Mag-ingat sa mga taong laging humihingi ng tulong ngunit walang ibinabalik na respeto o pasasalamat. Maaari nilang ubusin ang iyong enerhiya at dalhin ang swerte na dapat ay para sa iyo. Sa pera, umiwas sa hindi kinakailangang gastusin at huwag munang maglabas ng malaking halaga upang hindi kapusin sa hinaharap. Sa trabaho, may pahiwatig ng tagumpay basta't iwasan ang sobrang pagtitiwala sa iba at manatiling nakatuon sa iyong gawain. Sa pag-ibig, panatilihin ang pangunawa at tiyakin ang komunikasyon upang maiwasan ang tampuhan. Ang iyong pagiging maunawain ay susi sa matatag na pagsasama.
Payo ng kalikasan ng sikat ng araw, gawin ang mga bagay ng may pananampalataya sa sarili, ang determinasyon at tamang desisyon ay magbibigay ng positibong resulta sa iyong mga plano, at ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number seventeen, number thirty-three, number nineteen, number four, number thirty-two, at number twenty-two. Libra, ngayong araw, kung may maliit kang alalahanin tungkol sa mga kaibigan, hayaang lumipas ito upang mapanatili ang iyong katahimikan. Kung ang suliranin ay may kaugnayan sa kapatid, mas mabuting ayusin na ninyo ito para muling manumbalik ang positibong daloy ng enerhiya sa inyong pamilya, at kung may transaksyon kang dapat tapusin, ituloy mo na ito dahil positibo ang enerhiya ng araw para sa tagumpay. Sa tahanan, bantayan ang mga miyembro ng pamilya na naghahanap ng trabaho, paalalahanan silang huwag mahuli sa usapan upang hindi mapalampas ang magandang pagkakataon. Sa trabaho, magiging maayos ang takbo ng iyong araw, iwasan lamang ang masyadong pakikisalamuha sa mga malalapit sa iyong boss, dahil posibleng humantong ito sa hindi inaasahang gastos. Sa pagmamahalan, payapang araw ang naghihintay, maging mas malambing upang mapanatili ang mainit na samahan at maiwasan ang negatibong enerhiya na maaaring makaapekto sa inyong kalusugan, ang payo ng kalikasan mula sa sikat ng araw. Panatilihin ang kalmadong isipan at bigyang pansin ang mga bagay na kayang kontrolin. Ang liwanag ng araw ay paalala na ang pagiging positibo ay daan patungo sa tahimik na pamumuhay, at ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number thirty, number two, number twenty-seven, number four, number thirty-six, at number twelve. Scorpio, ngayong araw, maaaring mapansin mong kakaiba ang kilos o salita ng isang kausap, kahit pa kaibigan mo ito, maging mapanuri at timbangin kung dapat ka bang magpatuloy sa pakikisama o umiwas pansamantala, maging maingat din sa pagiging sobrang mabait ngayon, lalo na sa mga hindi mo lubos na kilala. Kung may planong pumirma ng dokumento, ipagpaliban muna kung maaari, dahil mahina ang positibong enerhiya para sa mga transaksyong may kaugnayan sa papeles. Sa trabaho, kailangan ang dobleng pag-iingat, maging mapanuri sa mga detalyeng hinahawakan at umiwas sa mga kasamahang mahilig sa chismis upang hindi maipit sa di kinakailangang alitan.
Sa pag-ibig, pair alin ang pangunawa, makinig sa saloobin ng minamahal at pag-usapan ang anumang plano sa hinaharap upang mapanatili ang inyong matatag na samahan, payo ng kalikasan mula sa liwanag ng buwan. Manatiling mapanuri sa mga kilos at salita ng iyong paligid, tulad ng buwan na tahimik na nagmamasid sa dilim, gamitin ang iyong talino upang makaiwas sa di inaasahang gulo, at ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number labing walo, number twenty-two, number twenty-seven, number six, number nine, at number fifteen. Sagittarius, ngayong araw, dala mo ang lakas ng positibong karisma. Kung may matagal ka ng plano o bagong oportunidad na dumarating, ito na ang tamang oras para kumilos. Maaaring makakuha ka ng sariwang ideya na magagamit sa pagpapalago ng iyong kabuhayan. Sa pamilya, kung may biglaang bisita, tanggapin ito ng bukas na puso, posibleng siya ang magdala ng magandang enerhiya sa inyong tahanan. Sa trabaho, mag-ingat sa mahahalagang dokumento at gawain, suriing mabuti ang lahat upang maiwasan ang mga pagkakamali. Sa usaping pinansyal, iwasang magpahiram ng pera sa sinumang lumalapit, lalo na sa mga hindi pa nakakapagbayad ng kanilang utang.
Sa pagmamahalan, tahimik at masaya ang inyong samahan. Ipagpatuloy ang kasayahan at pag-unawa upang mapanatili ang matatag na relasyon. Ang payo ng kalikasan mula sa mga bituin.
Gamitin ang iyong likas na talino sa tamang desisyon, tulad ng mga bituin na gabay sa gabi. Hayaan mong ang kumpiyansa at determinasyon ay patnubay sa iyong mga hakbang ngayong araw, at ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number ten, number thirty-two, number eight, number twenty-six, number thirty-one, at number twenty-seven. Capricorn, ngayon, mahina ang masasabing swerte sa iyong paligid, kaya mas mabuting umiwas muna sa usapang may kinalaman sa pera, lalo na sa mga kamag-anak. Kung hindi maiiwasan ang isang transaksyon, mainam na may kasama kang kapamilya para masigurong maayos ang resulta. Sa usaping pera, iwasan ang pagpapautang o pagtulong sa iba ngayong araw, maging maingat at praktikal sa iyong desisyon, ngunit kung mga magulang ang lalapit, maaaring magbigay ng suporta dahil ito ang magdadala ng positibong daloy ng swerte. Sa trabaho, labanan ang katamaran, kahit tila mabigat ang pakiramdam, mas mabuting pumasok pa rin upang maiwasan ang posibleng aberya o hindi pagkakaunawaan sa opisina.
Sa pag-ibig, simple lang ang kailangan, lamang at pag-unawa, maging mas malapit sa iyong minamahal upang palakasin ang inyong samahan, ang payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw, maging maingat sa desisyon at huwag padalos-dalos, lalo na sa usaping pera. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number seventeen, number fourteen, number thirty-nine, number twenty, number forty-two, at number twenty-seven. Aquarius, ngayong araw, maaaring mahina ang iyong pasensya sa mga kamag-anak, lalo na kung may mga humihingi ng tulong, maging mapanuri at huwag agad maawa dahil posibleng ikaw ang mapagastos sa huli. Gayunpaman, kung may miyembro ng pamilya na nagnenegosyo, makabubuting suportahan sila sa pamamagitan ng payo at gabay, hindi pera. Sa pera, kung may sobrang pera, maaari kang magpautang o tumulong sa magulang at kapatid. Ang kabaitang ito ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong pinansyal na aspeto. Sa trabaho, may babala ng posibleng alitan sa isang kasamahan na may hindi magandang pag-uugali, iwasan ang pakikipagtalo at manatiling kalmado upang matapos mo ng maayos ang araw. Ang payo ng mga kalikasan ng liwanag ng buwan, huwag magpabeya sa responsibilidad at umiwas sa mga taong negatibo ang pag-uugali, at ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number tatlumput, number twelve, number eleven, number twenty-seven, number thirty-five, at number twenty-two. Pisces, ngayong araw, ang pagiging maunawain mo ay magdadala ng kasiyahan sa mga taong makakasalamuha mo. Gayunpaman, umiwas muna sa mga transaksyong may kaugnayan sa pagpirma ng dokumento dahil walang positibong senyales para dito. Sa pera, mabuting tumulong sa magulang kung may pagkakataon, ngunit umiwas sa pagbibigay ng pera sa pamangkin o pinsan, maaaring hindi ito maibalik at maging sanhi ng hindi magandang daloy ng swerte. Sa trabaho, doblehin ang sipag ngunit umiwas muna sa pagtulong sa mga kasamahan, may posibilidad na sila pa ang makinabang sa iyong pagsisikap at ikaw ang mahirapang makahabol sa iyong mga layunin. Iwasan din ang usapang may kaugnayan sa mga maling relasyon.
Sa tahanan, huwag tumanggap ng bisitang hindi kapamilya, ang posibleng dalang chismis ay maaaring humadlang sa iyong mga plano at swerte. Ang payo ng mga kalikasan ng mga bituin, maging mapanuri at umiwas sa mga desisyong maaaring makaapekto sa iyong kapayapaan at tagumpay, at ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number labindalawa, number fifteen, number twenty-nine, number six, number thirty-five, at number twenty.